Ko lang mag, ano, this might be a corny question, ano, pero gusto ko malaman ang background nung dalawa. Yung i- ba- bawat isa sa inyo, and how, yung realname nyo, yung madalas inaano yan sa, sa newspaper, what, where, when, and how.
Opo.
Ngayon, gusto kong malaman, bakit, how were you able to get into where you are now? Ah, ano kayo bago kayo naging, ano, co- comedy, <laughs> comedy bar, ano, performers?
Ah, komedyante.
At anong tunay niyong pangalan?
Sa birth certificate po, ma.
Ah,
Ha?
<laughs> Yung nakalagay sa birth
ah, sige.
Kasi, ano, ang hirap kumuha ng birth certificate ngayon.
certificate. Oo.
Opo, ako po, ang tunay ko pong pangalan ay Norman Azurin Balbuena. Ayan, ako po ay tubong Zambales.
Saan sa Zambales?
San Marcelino po.
Taga Zambales kasi ako, Botolan.
Ay, Zambalenya. Ayan, masarap ang mangga dyan, tita.
Oo.
Oo, parehas pala tayong Zambalenya.
Oo.
At paano po ako nagsimula? Oo. Pag binabalik-balikan ko yan, lagi akong ah, emotional po kasi wala. So, sobrang ano, hindi ko in-expect talaga na makakapasok po ako sa G M A, tita. Nag-try lang ako.
Oo.
Nung napanood ko po sa, ano, magta-third year college po ako noon, sa Baguio, sa Saint Louis University. Nanonood ako ng T V, bigla ako nakita na may patalastas po sa G M A na kailangan daw nila ng komedyante, Kili T V show, ganyan-ganyan. Tapos ang ginawa ko dun sa kaibigan ko, kaklase ko, sabi ko, i-video-video mo nga ako ng mga ginagawa kong mga ano, ginagaya-gaya kong artista, ganyan. Tapos pinadala ko sa L B C, tapos ang naaalala ko, naglagay pa ako ng picture ko, ng yung parang kamukha ko si Ethel Booba, <laughs> ganyan, kasi sinasabi ng mga kaklase ko. Tapos hindi ko in-expect na may tatawag sa akin. Tapos bigla tinawagan ako ni Direk Cosme. Ayan, si tinext niya ako, nakasama ako sa mga nakasama po dun sa mga parang contestants. Ilalagay daw po kami sa iba't ibang mga comedy shows. Kaya kung, ah, meron man po akong talagang papasalamatan na talagang sobra-sobra, si Direk Cosme po yun kasi siya nag, talaga nagbukas ng pagkakataon sa akin. Direk, sorry, <laughs> iti-text na naman ako mamaya, Direk. Sabi, sinama, sinama mo na naman ako. <laughs> Hindi, pero talaga, sobrang siya.
Boobay, how many years ago na ito?
Po?
Ilang taon na?
Ako po, thirty-two years old.
Hindi, yung ang ibig sabihin, ilang taon bago nung na-discover ka?
two thousand six po ata nung nag-start ako, two thousand six, yan. Tapos nag-idol kasi Cap muna ako, yung dadaan-daan sa likod muna. Tapos nung nag- nag-stop yung Idol ko si Cap, dinire-diretso ko na yung college life ko, tinapos ko yung school ko, tapos bigla na lang tumawag si Direk, ah, nag-text si Direk Cosme na kung tinanong niya kung tapos na ako sa college ko, sabi ko, opo, tapos ko na po yung course ko. Tapos sabi niya, sige, ilalagay niya daw ako sa Takeshi's Castle, yun, kay Tito Joey De Leon, yun po yun.
So, Direk Cosme, thank you.
Thank you.
Asan si Direk Cosme? I love you. Yeah. Thank you, tita.
Ah, yan, nakakaiyak naman yung
Si Tekla naman, bago dumating sa buhay niya si Willie Revillame.
Ako, si Tekla ay, pangalan ko, realname is Romeo Librada. Si Tekla, as Tekla, isang simple, payak at uh, um, tubong Mindanao, as in bulubundukin po ng Mindanao. Diya, Cotabato, North Cotabato. Bata pa lang ako, ayaw ko nang madilim. Ayaw ko, hindi ko gustong makakita. Ayaw ko nang ma- madilim. Gusto ko, kung bata ko makakita ko ng ilaw, makakita ko ng sasakyan. Kasi bukid po talaga kami, out of civilization. Hindi po naaabot ng kuryente, ilang ilog po yung tatawirin namin. Umiiyak po ako. Gusto kong ano, kaya nung high school ako, lumabas na ako, bumaba ako ng bundok at sa city ako tumira. And then, pumunta ng Maynila, wala, out of ano, sapalaran, hindi ko alam kung anong gagawin ko dito. And then, ang Diyos naman siguro ang may alam na kung saan kanya, ano, may mamimit kang tao. Kumbaga, ganun lang eh, may mga gagamitin. And then, hanggang sa dumating ako sa comedy bar, nung comedy bar days ko, doon medyo okay naman, kumikita. Pero ako, hindi nag-sinking sa utak ko na itong showbiz na to. Bumagsak ako sa comedy bar dahil nagkaroon ako ng isang napakabigat na depression sa life ko. And then, all of the ano, na dumating na ako sa puntong natutulog na ako sa kalsada kasi wala akong shelter, wala lahat, lahat ng friends ko. And then nahook ako sa kung ano-anong keme. But anyway, wala na yung time na yon, pauwi na ako ng Mindanao noon. So balik na lang sa bukid. Meron naman kaming bukid. Yun yung talagang buhay ko. Dun, kung, kung siguro dun talaga ako na, na belong. And then suddenly, nangangailangan si Kuya Will ng ano, ng, okay, maghanap nga kayo ng ano, karakter na bakla. Eh, sabi ko, hindi naman ako bakla. So, <laughs> ano, karakter, nakakatawa, gano'n, gano'n. And then, yun yung open ng ano, lim-, apat na beses ko pong inisnab si Kuya Will sa show na yun. Ayaw kong dumating kasi unang-una, natatakot ako sa kanya. Pero nung panglima, wala na akong magawa kasi pina-search, pinahanap talaga ako. And then, nung nakita, yun na yung time na hindi ko alam nung pagsali ko sa, uh, Wheel of Fortune, yun yung shining moment ko. After many years na pinagtiisan ko, yun pala yung, yun yung tinatawag ko na right timing.
Thank you. Napaka-inspirational ng mga kwento niyo. Oh, umiiyak. Marunong din pala silang umiyak.
And then, and thank you so much, Jimmy.
Thank you so, so much.
Thank you, Jimmy.